Hello guys, for today's video guys kay magkuan ta magpahinog tag saging. Magkalboro ta og saging nagamit nato ang toothpaste. Kinahanglan bisag unsa na toothpaste basta ang color inside niya kay pula or red. Oh, pula or red. <laughs> Blue or green basta kay color. Ayaw tong kuan puti ha, ayaw tong Colgate na puti. Di to siya pwede. So ato na si P O na tong saging. Dali siya mahinog. Hmm. So ako na yung tinanom, naka-harvest na ko. So atong buhaton, ato na siyang butangan diha. Mm. Atong buhaton. Mm. three to four days or two to three days, mahinog na ni siya. two to three days. Mm. Ano na siya. Kaya dali mahinog. Kaya ang mga bata ba nanay kaon kaunon diri sa bukid. Nya. Lami sad ni ko ano eh kaon kaunon eh kay wa bi tay ikapait og snack. Mm. Mm, ingana lang gud kadaghan ibutang oh. Mm, ipahid lang na nato diri. Mm. Ayaw mo paggamit atong puti ha kay di siya mahinog, malata na lang siya. Malata ang iyang pungango. Kani lang gid siya. Kung mahimo katong blue, color blue or color green, na ba naa man na. Basta ayaw tong puti na puti sagol. Ingani gid siya. Kung mahimo kung naay pula, pula lang gyud, pula ang unod ba. Ana lang ni siya. Pution tanan, akong lunganan. Ay.
So wala wala ikapalit og kalburo diha, unya layo sa syudad, ay no, maadto pa bitag syudad palit og kuan, kalburo. Kay sa bukid wala biya. Adtoon pa ba ginagtuyo sa syudad. So, wala ni atong buhaton. Hmm? So mao na atong nabutangan, no. So mag-wait lang ta na og two to three days. Labi na og gulang kay imong saging. Mahinog gyud na siya dayon. Hmm. So mao ra to, daghan salamat.